Six up sana. Oh. Six up. Ayan, unang kasag. Sa panggal pumasok.
Dini, kaya.
At least napakita na.
May kang partida tulong daw.
Ayan o.
Ay, sus.
Ayan o. Mataba yan.
Di lamang akong hagas at talagang ini.
Mataba yan. Ayan o.
Alanganin. Kaya na malumoy eh.
Ayan. Ayan.
Paikot.
Mapalabas ka kami.
Ayaw, ayaw tumalikod.
Sumisigaw na.
Taba kasi yan, parang hindi mo kaya tatmain.
Ayan. Ano yan? Ano siya? Maliksi eh. Oo. Oh, kamay mo ha. Ang aksidente, walang magaling dyan.
Pagkatabang yan, biro mong ka kaliksi.
Oo. Ito, pag ginawa ka ng kamay mo niyan, lit-lit pa ng kamay mo, yari yan.
May kang partida tulong aldaw, yari ka naman iba.
Oo. Ayan guys, unang huli namin, 6 up. Mga 6 up siguro, 7 up, 6 up.
Six up. Aray ko.
Up, up, oh. Sabi ko, aray ko na.
Payat.
Nadulo, ayan.
Partida.
Naging gorilla na kami dito, nagsigawan ay talon-talon. Nakakamot sa ulo.
Oh.
Okay. Yan.
Yan na, payat.
Oh, taba yan.
Ang partida.
Dito muna yan. Napainan mo ito, Jap? Hindi pa.
Sabi na oh.
Ano?
Ay, oh.
Patabain.
Ikang may partida mo niyan, minsan ka.
Patabain.
Di mo pursaw na tapis. Alumoy.
Ano nga yan?
Minsan ka, magsakripisyo ka mo ng
Kataba.
Diba?
dalawang aldaw kong partida.
Kataba, oh.
Ay, sa tapis yan, hilingon mo.
Kataba.
Dali ano.
Pagkatagas-tagas, oh.
Oh.
Tagas yan.
Matagas baga, oh.
Ay.
Ano, pusta ko partida ko pag good, good eh.
Eh, oh.
Tapag yan day nakalaw kaya sana.
Eh.
Oh, sige, gapusi. Tagod yan.
Oh, yung talo, naka-video.
Si
Oh.
Agula. Di ba kayo magod na pagkatagas-tagas sa buo mo lang madaog?
Mataba. 6 up guys.
Ay.
Ayan, dito kami sa ayun,
Ayun siya gapus eh.
Yun na yan.
sulong bato, ang liit.
Nahali kita. Tama-tama mayo ka tulog partida.
Ano ito? Nagpustahan ng dalawa eh. Ayan oh.
Uy, ka na nga ni.
Ay, oh, ay, ano ha? Ano?
May kang partida tulong aldaw.
Da, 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 da.
Laki yan. 6 up yan.
Pag inay, hindi nakalaw kaya tisana
Tandaan mo yun ha.
Yan.
ta.
Di ba kayo makakalaog?
Eh.
Lawag yan. Yan.
Bato-bato atagas.
Oh.
At tapos ay dinalo.
Hmm.
Ano. Yeah.
Matigas, hindi na lumay. Ah.
Pagkatagas.
Taba yan. Na.
Sasabihin mo pa yan.
Hmm.
Tapos makakunin pa yung dalawa doon malalaki.
Si Kay Tuilis maning kinuatang saro ay
Mataba na yun. Pasok.
pagkalumoy ka galamay.
Pasok.
Pasok. Yan pa kayang katagas-tagas.
Yung dalawa yung malaking ganyan, mataba na rin yan.
Ay, lang.
Pag-uwi.
Pero di pa.
Hindi pa yun.
Hindi man yung pinakain. Ang taba.
Malnoris lalo.
Ayan guys. Oh.
Maringat din nag-iriyul, ano? Puta na. Pala pa sa kuwang matindi ito, butas parehas si Dua.
Arin.
Marita din nga rumal duman, ano?
Magbabarka.
Pinag-isipan pa natin, Bobo.
Kasararo niya kita rangkaon ta na ini.
Iyo, baga itong pag may nagtataba-taba bagang kadikit na nakakadulag na.
No.
Nagpipirsa, nagdadagdag na baga pirsa.
Garo nagkakaurulay.
Ayan tuloy, nag-iisip-isip tayo sa Bobo kanina kung paano nangyari eh. Pumasok tuloy yung 6 up. Pinag-isipan namin yung tatlo eh kung paano ginawa. At sabi ni Bugi, paano ko malalaman eh, magkaibahan tayo? <laughs> Tama na.
Positive man din.
Tanong din si ano, si Roderick.
Kung iikiton ito,
Mana.
Mana.
No.
Wala na yan.
Ibig sabihin, pa-jokes lang.
Pa-jokes lang, ano?
Pa-joke lang.
Di na nga mabatak ining mga ini. <laughs>
Pero sa palagay mo, ang natira nun, yung ano kaya, palutang, palagay nyo?
Di ko nga pwede magtanong at di natin Magkakasama tayo eh.
<laughs> Di masagot, ano? Baka trip lang, ano? Hindi kaya trip lang, Jeff?
Kaya si Reyna.
Jeff? Trip lang siguro.
Pare ko.
Ayan guys, oh, tingnan nyo yung lubid, oh. Ginanyan, oh. Isang bubo namin, nakalutang. Tapos binuhulan ng lubid, oh, ayan. Ayan, oh. Ngayon, pinag-isipan namin tatlo. Nagbabatak kami. Pinag-isipan namin tatlo kung paano nangyari. Eh, hindi namin malaman eh kung paano ginawa, ba't ganito. Sabi ng isa, si Rina daw ang gumawa. Si Rina. Hindi namin masagot kung paano ginawa yan, ba't nagkaganyan. Trip lang siguro. Kaya namroblema kami. Ang laki na problema.
Yaon duman, sa bayo
Ang laki ng problema namin. Pinag-isipan namin yung ano, kung paano nangyari. Ayan guys, oh, balatan. Ano yung laman yan? Tingnan mo sa video. Ah, puta na, may ulo pala yan. Ayan guys, balatan, may ulo, oh. O kinain niya.
Pumasok yung ano, yung ubod.
Ay, tapos. Balatan daw guys, oh.
Ibang klaseng isda.
Balatan. Yan, oh, balatan daw ito.
Ay, balangitan pa lang sadit.
Ha? Ah, ito, mamahalin to. Binta niyo, ibenta niyo. Oh, ba't mo nilagay yun? Ha?
Dahil.
Baka may poison ang loob nun. Ma-poison yung kasag.
Wala yun. Nakasama sila sa laot.
<laughs> Joke lang. Balatan daw yun guys, ang laki. Ano yung kinakain na kinikilaw? O niluluto din?
Pwede din lutuin.
Pwede kilawin.
Gusto mo, lutuin natin mamaya.
Puta na, balatan yan eh.
Masarap yan kinilaw.
Anong gawin mo doon? Tanggal.
Kinilaw.
May bituka ito yun, tanggalan mo.
Tanggal yun.
Tapos linisin yung balat.
Oo. Masarap yan.
Hindi pa ako nakatikim ng ganyan.
Maski ginataan. Adobo.
Direk, lutuin daw niya. Halo niya sa ano.
Sarap yan, binibili Malay.
<laughs>
Siya nga, maalat yan. Yung kutibas nga ay masarap, kinilaw.
Iwan ko sa inyo. Ayan, oh. Ayan guys, ano daw, mahal daw yun. <laughs> Iwan ko dyan.
Oo.
Kay Japong.
Kakain ka, makilaw ako mamaya.
Tirahin mo. Subukan natin.
Oo.
Balatan. Iba yung sa tabi ano, di ba sa tabi parang itim?
Pero masarap na niluluto.
Kaya.
Wala pa, kinukuha pa yung ano. 7 up. 6 up lang siguro, no?
Sarap.
6 up. Kasi laki nung kanina. Dalawang pumasok, kaso maliit. Ay, ito yung ano, kati.
Kati.
Talaga kahit maliit oh, pinapasok ano. Jackpot. Oh. Dalawa na. Unang araw pa lang yan. Unang araw, unang tibaw.
Kabangain.
Ayan. 6 up na lang. Ay, pagkabangain pa, 6 up, pareho lang presyo ng job, di ba? At least pasok doon. Pasok yan, 6 up at saka 5 up guys. Pareho lang ang presyo, pero pasok man. Hawakan mo kagat, dalawa. Hawak kagat. Hawak, ayan. Hawakan ko tong bobo. Nakatalikod eh.
Ilaw na magdukot.
Hirap kunin pag malaki. Nakakatakot, baka madali yung daliri, putol. Baon. Ang matalas kasi guys yung ano, dulo ng kanyang kagat. Kaya maingat yung taga-kuha. One time ka lang makagat niyan, eh, ilang araw mo indahin.
Tulod.
Yan. Oh. Sige.
Sige, tinutulong ko.
Oh, sige. Bago na to.
Bago yan.
Ay guys, oh, naka mga 7 up siguro yan. 7 up. Ayan oh, laki. Ang laki ng kasag. Pumasok. Good size. Dali kami ng kiluhin oh. Ayan, napakaswerte ni Jack talaga buwan na to. Oh. Ang nadali na 6 up, 7 up. Yun lang nadali ngayong araw na to, pero ito mas malaki, di hamak na malaki ito. Yung kagat oh.
Kaya pa?
Ay, apa, ayan.
Payat.
Ayan oh.
Kaya pa?
Payat.
Ayan, <laughs> pulang-pula. <laughs> Laki oh. Laki ng ano dito. <laughs> Iano mo yun, isukat mo dun sa mga nahuli ninyo.
Ah, mataba.
Malaki yan. Laki. Ingat ka, Brad. Baka matanggal naman tayo daliri niya.
Wala pa sipit.
Yan o, laki. Ingat.
1 feet.
Ingat. Na one time ano?
Yeah.
May malaki.
Mahigit ito isang kilo.
May ano talaga no? May malaki talaga pala dito ano?
Kaya pa.
Ingat ka, Jeff ha. Ang kamay mo. Daliri. Yan. Sige, hawakan ko to. Labas mo.
Buenas talaga
Yan! Buenas tayong lahat. Kaya alisin ko muna to.
Tulog mo.
Ayan. Wala pa. Ano, ari mo muna. Sir, na pwesto na dati. Baka nandun pa ang misis niyan.
Mayroon pa yan.
<laughs> Misis. Sige. Sir, Jeff, dito. Ayan guys, oh, tinatalian na. Ayan guys, kung magkataon, magkaroon kami ng 1 kilong kasag. Ayan oh, isang piraso. Sabi ni Mr. Jeff, ano daw, 1 kilo. Sobra pang araw, sabi. Iwan ko lang, di namin alam. Pareho kami nandito pa. <laughs> Pero ang laki ah, oh, ang laki. Ang laki guys, oh, di ang laki. Ang kagat, ang laki oh. Sana makahuli tayo ng mga ganito, ano? Mga limang ganyan. <laughs> Hindi natin masabi. Daming bubo natin. Ayan guys, oh, tatalian na. Talian ng pang may X pa yan. Ba't ang layo ata ng kasunod? Ayan, pang tali na, pang one time talaga yan. May double X pa yan. Laki oh. Parang hindi ata magkasya dito pag ginanyan mo. Yan pinag-usapan nating dalawa noon. Pag yan mo dito, hindi magkasya. Gaspang ano? Laki. Sana makahuli pa kami mas ano dyan guys. Isa pang ganyan. Ayan, oh. Laki oh. Tatlo lang kasag ko pero nalaki man. Kadali malaki.